P H?
I mean, exciting naman ang edition na to kasi medyo malapit sa atin, no? Sa Thailand again. And I loved my experience in Thailand. So my advice to whoever our future Miss Universe Philippines is who will be crowned tonight is to really enjoy the journey. Di ko alam when the next Miss Universe date is.
Yeah, not yet final.
November ba? Di ko sure. Ah, wala pa. Okay, hindi pa ako sure. But I just hope that these next couple of months, she doesn't allow yung pressure, yung noise sa social media to really distract her. Sana she remembers why she's there, what her core is, whether that be to go after a dream or support the community or to make her family proud. Just to hold on to that. Be present in the moment because it goes so fast. At talagang once in a lifetime experience naman yan to be able to raise our flag on Miss Universe stage. So
So napanood nyo mga kapolitika itong uh, advice ni uh, Catriona Gray dito kay Ahtisa Manalo sa kanyang magiging laban sa Thailand sa Miss Universe twenty twenty-five. So napanood at nakita nyo yung pinaka-highlight na kanyang sinabi na i-enjoy na lang ni uh, Ahtisa yung uh, kanyang journey, yung kanyang laban dito sa Thailand para sa M U twenty twenty-five at hindi siya magpapapressure sa mga ingay, sa mga noise sa social media. So ito yung ating laging sinasabi na huwag magpa-apekto itong si Ahtisa sa mga negativities, sa mga negative na mga nagko-comment dito sa social media kasi baka tuloy ma-pressure siya. So kung ganyan talaga siya magsalita, kasi ang sinasabi nila na medyo mahinhin daw magsalita at makikilos itong si Ahtisa ay uh, sa tingin ko wala siyang dapat na bago. Kasi mahirap pag pinipeke mo na lang yung uh, sarili mo para i-please yung uh, publiko. So mahirap yun mga kapolitika kasi nakaka-pressure yun at baka yun pa ang maging reason kung bakit maging uh, underperforming siya dito sa Miss Universe twenty twenty-five. So magpakatotoo lang siya at i-enjoy niya na lang yung moment kasi alam naman natin na kung uh, sino yung uh, napupusuan ngayon ng Miss Universe Organization base sa kanilang mga sinasabi, and recently lang meron itong pahayag si Nawat. So hindi tayo makaka-expect mga kapolitika, pero base doon sa ano sa pronouncement ni Nawat is baka papasok sa top ten itong si Ahtisa. Kasi nga yung uh, i-divide kasi nga hindi pwedeng uh, pareho last year na puro Latinas yung nakapasok sa top ten. Ngayon ay baka may tatlo sila na ipapasok sa Asia. So katulad doon sa Miss Grand na dinivide nila per continent, hindi pwedeng suluhin lang ng isang uh, continent yung top ten. So may uh, my prediction is baka papasok sa top ten itong si Ahtisa Manalo. So yung top five, yun pa ang pinakamalaking uh, question. Samantala yung mga ano rin, yung mga Venezuelan ay na-disappoint dito sa pa-outfit ng kailang candidate na si uh, ano Stephanie Abasali dito sa kanyang uh, send-off departure papunta sa Thailand. So even itong mga Latinas ay uh, hindi rin la exempted dito sa pambabash at mga pambubuli, mga negativity sa social media.
Total disappointment. This is how the Venezuelan woman left the airport heading to Thailand. The truth being Venezuela, imagine a departure with an elegant but impactful look, and the truth with this look, nothing else. I didn't understand the theme. For a change, she gave a few more interviews with forces than with enthusiasm, giving some unscrupulous answers and full of arrogance and ego. Later on the plane, she throws at fans who criticize her about her makeup because the truth looked whiter than Gasparin. In the live, she looked a little disturbed, both from reality and physically. We know that the masses go through personal things that only they understand, but that's why they must have the emotional intelligence to channel them in a different way, and if they can't, better avoid giving visceral interviews and empty content. So ito nga pambato ng Venezuela mga kapolitika ay uh, hindi nakaligtas dito sa pambabash sa social media, at even yung kanyang mga kababayan is nagbibigay ng mga negatibong komento. So bottom line is even itong mga malalakas na powerhouse ay hindi rin sila nakaligtas dito sa mga negative na comments, mga hateful na comments sa social media. So ito yung dapat na maunawaan ng mga Pilipino at most especially itong si Ahtisa, yung kanyang laban, na huwag magtitingin dito sa mga negativity sa social media mga kapolitika, kasi baka ito yung iikot at iikot sa kanyang isipan until magkaroon na siya ng mental issues doon sa kanyang laban. So ano ito, delikado ito pag uh, papasok niya ito sa kanyang isipan. Dapat positivity lang at i-enjoy niya lang yung moment kasi mag-radiate yan outside sa kanyang appearance. Okay? So wag dapat magpa-pressure at uh, itong mga Venezuelan ay na-disappoint dito kasi uh, kasi 'di ba sinabi natin na isa ito sa pinakamalakas at in fact ay nagbisita na ito doon sa ano sa uh, office ng Miss Universe. So baka isa ito sa mga ipapasok, pero uh, habang tumatagal ay napapansin ko na medyo humina ang aura nitong si Venezuela. Maputi lang talaga siya mga kapolitika, pero pag ano pag uh, habang tumatagal ay medyo humihina yung kanyang dating. At uh, medyo gusto ko pa yung uh, previous nila or yung pambato nila last year dito sa Miss Universe twenty twenty-four. Okay, so pero abangan pa rin po natin kasi baka favorite ito ng ano 'di ba organization, kasi the fact na pumunta na siya doon sa office, so there must be something na napag-usapan. So yan ang ating abangan sa kompetisyon ng Miss Universe twenty twenty-five. So ano ang iyong magreaksyon mga kapolitika dito sa payo ni Catriona Gray kay uh, Ahtisa Manalo na kung saan is i-enjoy lang at uh, i-avoid itong mga negativities dito sa social media? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.